Naramdaman mo bang hindi ka na pinapahalagahan kahit wala kang nagbago? Minsan, ramdam mo na lang bigla na parang hindi ka na importante sa mga tao kahit wala ka namang ginawang mali. Noong una, hindi mo pinapansin, pero habang tumatanda tayo, mas madalas na 'to mangyari kesa sa inaakala natin. Yung mga kaibigan mo, dati laging nagchat-chat, ngayon parang wala na. Yung pamilya mo, hindi na nagtatanong ng opinyon mo. Pati yung maliliit na bagay na makalimutan ang birthday mo o hindi mapansin kapag tahimik ka na, mas masakit pala kaysa sa gusto nating aminin. Pero ito ang totoo. Hindi nawawala ang halaga mo dahil lang hindi ito nakikita ng iba. At hindi mo kailangang magpumilit, magmakaawa o magpakabibo para lang mapatunayan yan. Sa video na to, pag-uusapan natin ang 7 simpleng paraan para maibalik ang respeto ng iba kapag nakakaramdam ka na hindi ka na nila pinapahalagahan. Hindi ito mga mind games or para maghiganti. Ito ay mga diskarte para baguhin kung paano mo i-handle ang sarili mo. Para natural lang na magbago ang tingin ng iba sa'yo. Mula sa simpleng pagbabago sa kung paano mo ginugugol ang oras mo, hanggang sa maliliit pero matapang na paraan para ibalik ang energy mo sa sarili mo, lahat ng to ay para maibalik ang kontrol mo kahit walang salita na kailangan. Hintayin mo hanggang sa dulo dahil may isang mindset shift na hindi lang magpapaangat ng respeto mo sa sarili, kundi baka mabago rin kung paano ka tratuhin ng iba. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 1. Ang tahimik na pag-alis ng iyong enerhiya. Kapag hindi ka na pinapahalagahan ng isang tao, isa sa mga pinakamalinaw na palatandaan ay bigla kang naging optional sa buhay nila. Dati, mabilis silang mag-reply. Ngayon parang laging busy. Dati, excited sila sa mga plano nyo. Ngayon bigla na lang nagka-cancel ng walang paliwanag. Dati, lagi ka nilang kinakamusta. Ngayon parang wala na silang pakialam. At ano ang natural na reaksyon natin? Mas lalo nating pinipilit. Mas madalas na nagchat-chat, nag-e-explain, o nagtatanong kung may problema ba. Pero alam mo ba ang ginagawa ng mga taong matalino?
Tahimik silang umaatras. Hindi sa galit, hindi sa drama, pero may kalmado at marangal na pag-withdraw. Hindi mo na laging ikaw ang unang nagme-message. Hindi mo na ino-offer ang tulong mo sa taong hindi na ito na-appreciate. Hinahayaan mo na lang ang katahimikan ang magsalita para sa'yo. Hindi ito para ipamukha sa kanila ang mali nila. Ito ay para bigyan mo ang sarili mo ng espasyo, espasyo para maalala mo ang halaga mo nang hindi umaasa sa validation nila. Napapansin ng mga tao kapag may nagbago sa energy mo. Yung dating laging present, bigla na lang nawala. At sa gitna ng katahimikan na yon, sila na ang maiiwan sa sarili nilang mga isip, doon nagsisimula ang realization. Ayon sa psychology, may isang matandang katotohanan. Ang mga bagay na biglang nagiging less available, mas napapahalagahan. Kapag tumigil ka sa pagbibigay ng sobra, nababali mo ang pattern. Mula sa dating laging nandyan, bigla kang naging bigla na lang namimiss. Hayaan mong ikwento ko sa iyo si Arvin, isang 70 anyos na lalaki na palaging tumutulong sa kapitbahay niya, namamalengke, nag-aayos ng mga sira sa bahay, nag-aalaga pa ng aso nila. Pero isang araw, biglang nag-iba ang trato sa kanya. Puro one-word replies, walang thank you, parang wala lang. Sa halip na kausapin o magalit, tahimik lang siyang tumigil sa pagtulong. Hindi siya nagreklamo o nagtampo. Pinocus niya lang ang sarili niya sa paglalakad, sa mga puzzle, sa hardin niya. Pagkalipas ng 3 linggo, kumatok ang kapitbahay niya at nagtanong, "Kamusta ka na? Ang tagal kitang hindi nakikita." Ngumiti lang si Arvin, tumango at nagpakabait sa usapan. Pero hindi na niya binalik ang dating pagiging overly available niya. Yan ang sikreto. Kapag tahimik kang umatras ng walang bitterness, mapapansin nila ang pagbabago. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil nasanay silang nandyan ka lang palagi. At kahit bumalik man sila o hindi, panalo ka pa rin. Dahil tumigil ka na sa paghabol sa taong hindi kayang makita ang halaga mo at sinimulan mo nang tanggapin ito para sa sarili mo. Number 2. Ituring ang iyong oras na parang ginto. Habang tumatanda tayo, mas nagiging mahalaga ang oras, hindi kabaliktaran. Pero kapag may taong hindi ka na pinapahalagahan, isa sa mga unang makikita mong palatandaan ay kung paano nila binabalewala ang oras mo. Laging late, biglang nagka-cancel. O kaya parang ini-expect nilang wala ka namang mas importanteng gagawin kaya okay lang maghintay. Pero ito ang katotohanang nakakalimutan ng maraming matatanda. Kapag pinahalagahan mo ang sarili mong oras, mas gaganahin ka ring pahalagahan ng iba. Nagsisimula ito sa maliliit na desisyon. Hindi mo na i-adjust ang schedule mo para lang umayon sa kanila. Hindi ka na sasagot ng oo dahil lang sa guilt.
Ipapaalam mo sa kanila na mahalaga ang bawat oras mo, na may halaga ang presensya mo at hindi mo na ito ibibigay ng basta-basta na lang. Isipin mo si Pineda, 76 na anyos, na dati ay nag-aalaga ng mga apo niya 3 beses sa isang linggo. Mahal na mahal niya ang mga ito, pero yung mga late night calls, biglaang pagbabago ng plano, at kawalan ng pasasalamat ay nagsimula ng mabigat sa kanya. Isang araw, mahinahon niyang tinanggihan. Hindi sa galit, pero sa simpleng pahayag na hindi na pwede sa akin yan ngayon. Noong una, nagulat ang anak niya. Pero unti-unti, nagsimula itong magplano ng maaga, tumawag bago mag-set ng lakad, at nagpasalamat ng mas tunay. Hindi naman nagsermon si Tom. Binigyan lang niya ulit ng halaga ang sarili niyang oras at iyon ang nagbago ng lahat. Kapag sinimulan mong ingatan ang oras mo gaya ng pag-iingat mo sa pera mo, mapapansin ito ng mga tao. Maiintindihan nila na ang oras mo ay hindi basta-basta lang at kung gusto nilang makasama ka, kailangan nilang mag-effort para respetuhin ito. Ang totoo, walang mas empowering kaysa sa maramdaman mong kontrolado mo ang sarili mong oras. Hindi ito selfishness, ito ay self-respect. At kapag ginawa mo ito, natural lang na susunod ang respeto ng iba. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number 2 para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo. Now, tuloy na tayo sa susunod. Number 3, maglaan ng oras para lang sa iyo araw-araw. Kapag may taong hindi ka na pinapahalagahan, madaling kalimutan kung gaano kahalaga ang sarili mong pananaw sa iyo. Maaaring itigil mo ang mga bagay na dati mong kinagagalak o isantabi ang iyong mga pangangailangan parang walang may pakialam sa iyo. Pero ito ang simpleng katotohanan. Kapag sinimulan mong tratuhin ang sarili mo bilang importante, unti-unting susunod din ang iba. Hindi kailangang maging malaki or grand. Pwedeng simpleng bagay lang tulad ng ang pag-inom ng kape sa umaga sa iyong balkonahe, tahimik lang para lang sa'yo. Ang muling pagbabalik sa pagpipinta o sa walking trail na matagal mo nang hindi napupuntahan. O kaya ang pagsuot ng paborito mong shirt kahit walang makakakita sa'yo, ang ginagawa mo ay pagpapadala ng mensahe, hindi sa kanila, kundi sa sarili mo. Sinasabi mong, nandito pa rin ako, mahalaga pa rin ako. At ang pagbabagong ito sa kung paano mo dinadala ang iyong sarili, may epekto rin ito sa iyong paligid. Naalala ko si Archie, 82 anyos, na nawala ng asawa ilang taon na ang nakalipas.
Mahal na mahal siya ng mga anak niya, pero bihira na silang magkausap. Pakiramdam niya ay nakalimutan na siya. Isang araw, nagdesisyon siyang muling magluto ng Sunday dinner para lang sa kanyang sarili. Naglagay siya ng kandila, nagpatugtog ng mga lumang jazz records at nagluto ng mga putaheng dati niyang kinagigiliwan. Minsan, may dumalaw na kapitbahay. Tapos dumalaw ulit. Sa huli, ang mga dinner na yon ang naging meeting place at natuklasan ni Frank na hindi lang bumabalik ang kanyang saya, kundi pati na rin ang mga tao sa paligid niya. Hindi mo kailangang ipaliwanag itong pagbabago sa kahit sino. Ang kailangan mo lang ay magsimula. Dahil kapag nakita ng iba na itinuturing mo pa ring may saysay ang iyong buhay, maaalala nila hindi ka nawawala kundi muling namumukadkad. Ang totoo, minsan ang pinakamakapangyarihang paraan para baguhin kung paano ka tratuhin ng mundo ay ang unang baguhin kung paano mo tinatrato ang iyong sarili. Hindi ito pagiging makasarili. Ito ay pag-alam sa iyong halaga. At kapag ginawa mo ito, ang dating parang pag-iwan sa iyo ng iba ay magiging pagbabalik pala ng iyong sarili sa iyo. Number 4, tigilan ang pagpapaliwanag ng iyong sarili. Isa sa mga pinakadiskarte nating ibigay ang ating kapangyarihan nang hindi natin namamalayan ay ang patuloy na pagpapaliwanag sa mga taong matagal nang nagdesisyong hindi tayo pakinggan. Sinasabi natin kung bakit tayo nasasaktan, bakit tayo nagagalit, bakit kailangan natin ang mga bagay na kailangan natin. Pero kapag may taong hindi na tayo pinapahalagahan, ang ating mga salita ay parang hangin na lang, walang bigat, walang epekto. Ito ang kailangang pagbabago. Tigilan ang pagbibigay ng paliwanag. Hindi mo kailangang mag-explain kung bakit kailangan mong magpahinga, mag-set ng boundary, o humindi. Hindi mo responsibilidad na patunayan na karapat-dapat kang tratuhin ng maayos. Habang patuloy kang nagpapaliwanag, lalo ka lang lumiliit dahil parang nagpapaalam ka pa para maramdaman ang mga bagay na nararamdaman mo na. Mayroong napakalakas na epekto ang isang tahimik ngunit matatag na desisyon. Si Joanne, 74 na anyos, nang sabihin niya sa kanyang nakababatang kapatid na hindi na siya magpapautang muli, hindi niya inisa-isa ang mga nakaraang beses na nagawa na niya ito. Hindi niya pinaliwanag ang stress na dulot nito. Ang simple lang niyang sinabi, "Hindi, hindi ngayon." Ang katahimikan pagkatapos ay nakaka-awkward, pero ito rin ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihan. Ito ang sandaling tinigilan niya ang pagdedepensa sa sarili at sinimulan ang pagrespeto sa sarili. Kapag mas konti ang sinabi mo pero mas malalim ang ibig sabihin, mas mabigat ang dating ng iyong mga salita.
Hindi mo kailangang sumigaw. Hindi mo kailangang makipagtalo. Kailangan mo lang hayaan na magsalita ang iyong mga desisyon para sa kanilang sarili. At ito ang nakakatawang katotohanan. Kapag tumigil ka sa pagpapaliwanag, doon pa lang magsisimulang makinig ang mga tao. Ang iyong mga boundaries ay magiging less like requests at more like truths. Ikaw ay magiging taong hindi na humihingi ng respeto, kundi inaasahan na ito. At ang simpleng pagbabagong ito ay maaaring unti-unting baguhin ang lahat sa paligid mo. Ang totoo, ang respeto ay hindi hinihingi. Ito ay ipinapakita. At kapag natutunan mong manindigan ng hindi nagmamakaawa, doon mo makikita kung sino talaga ang karapat-dapat sa iyong buhay. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 5. Baguhin ang routine na inaasahan nila. Madalas hindi dahil ayaw ka na ng mga tao, kaya hindi ka nila pinapahalagahan, kundi dahil nasanay na lang sila sa'yo. Kapag laging first ring, sumasagot ka sa tawag, laging oo ang sagot mo sa mga favors, o laging tahimik ka lang habang sila ang nagmo-monologue, nagsisimula nilang isipin na normal lang yon. At doon nagkakaproblema, ang inaasahan ay nagiging invisible. Ang solusyon? Baguhin mo ng dahan-dahan ang routine. Gawin mong bahagyang iba ang mga bagay para mapansin ka ulit. Hindi dahil galit ka o naghihiganti, kundi dahil aware ka na sa sitwasyon. Isipin mo, kung ikaw palagi ang unang nagte-text, subukan mong hindi mag-reply agad. Kung laging yes ka sa mga imbitasyon, minsan mag-no ka. Kung laging nakikinig ka lang, subukan mong mag-share ng sarili mong mga saloobin, kahit simple lang. Hindi ito parusa. Ito ay mga paalala. Paalala na ang presensya mo ay isang choice, hindi obligasyon. Tingnan natin si Desiree, 77 anyos. Sa loob ng maraming taon, ang anak niya ay nagdro-drop lang ng mga apo, makikipag-usap ng 5 minuto, tapos aalis na agad. Si Desiree ang laging nagluluto, naglilinis, tumutulong sa homework. Pero pakiramdam niya, parang background prop na lang siya. Isang araw, hindi siya sumagot sa pinto. Nagpunta siya sa labas para lang sa sarili niya. Noong sumunod na linggo, maaga dumating ang anak niya. Mas matagal siyang nagstay. Nagtanong kung kumusta si Desiree. Anong nangyari? Nasira ang routine. At sa pagkasira na yon, nagkaroon ng espasyo para makita ulit siya ng anak niya, hindi bilang tagatulong, kundi bilang tao. Hindi kailangan ng malalaking pagbabago para magbago ang dynamics. Mga maliliit lang na intentional changes na nagsasabing, "Hindi ako robot na laging available."
Nandito ako dahil gusto ko. At kapag napansin ng mga tao ang pagbabago, madalas bigla nilang maalala kung paano ka pahalagahan sa paraang matagal na nilang nakalimutan. Ang totoo, minsan kailangan lang nating alisin ang sarili sa equation para makita ng iba ang halaga natin. Hindi sa pagiging unavailable, kundi sa pagiging intentional sa kung saan at kanino tayo naglalaan ng oras at enerhiya. Number 6, maging mabait pero may matibay na boundaries. Ang kabaitan ay isang magandang lakas. Nagtatayo ito ng tulay, naghihilom ng sugat, at nagpapatunay sa mundo na hindi ka pa nasisiraan ng loob. Pero ang kabaitang walang boundaries? Dito madalas nag-uumpisa ang sakit. Lalo na sa ating edad, marami sa atin ay pinalaki na tumulong, magbigay, at maglingkod ng hindi humihingi ng kapalit. At ang kabutihang ito ay maaaring maging bitag kung saan hindi ka na nakikita bilang tao, kundi bilang convenience na lang. Ito ang sikreto. Huwag kang tumigil maging mabait. Tumigil ka lang sa pagiging available sa mga bagay na nakakasira sa iyong peace of mind. Pwede mong sabihing mahalaga ka sa akin at sabay na humindi. Pwede kang mag-alok ng tulong, pero protektado pa rin ang iyong oras. Ang pagiging mabait ay hindi ibig sabihin na doormat ka. Ibig sabihin nito, nagbibigay ka ng init mula sa isang lugar ng lakas, hindi sa obligasyon. Isipin mo si Cacho, 80 taong gulang. May kapitbahay siyang laging humihingi ng rides, pabor, at maliliit na utang na loob. Noong una, masaya siyang tumulong. Pero habang tumatagal, palagi na lang siyang tinetext at bihira na ang pasasalamat. Pakiramdam niya ay ginagamit na siya, hindi pinapahalagahan. Kaya isang araw, mahinahon niyang sinabi, "Masaya akong makatulong minsan sa isang linggo, pero hindi ko na kaya gawin ito palagi." Nagulat ang kapitbahay, pero iginalang nito ang desisyon niya. Nanatiling mabait si Harold pero ngayon ay nasa sarili na niyang terms. Ito ang tinatawag na boundary-based kindness. Hindi ito pagiging sarado sa iba. Imbitasyon ito, pero hanggang lang sa espasyong kaya mong ibigay. Pinoprotektahan nito ang iyong enerhiya habang patuloy kang nagbibigay liwanag. At ito ang madalas nakakalimutan ng mga tao. Ang boundaries ay nagpapatibay pala ng relasyon. Inaalis nito ang resentment. Nagbibigay ito ng linaw. At tinuturuan nito ang iba kung paano ka mahalin nang hindi ka nauubos. Kung ikaw ay mabait pero pagod na pagod, matulungin pero puno ng tampo, baka oras na para mag-realign. Karapatan mong magbigay sa paraang komportable rin sa'yo, hindi lang sa paraang komportable sa iba.
Ang tunay na kabaitan ay hindi dapat masakit sa nagbibigay. Kapag tama ang balance, hindi ka nauubos, lumalago ka. At doon mo makikita ang pinakamagandang bersyon ng iyong sarili, isang taong bukas ang puso pero protektado ang espiritu. Kung nanonood ka pa rin at nakatutulong sa iyo ang mga insight na ito, mag-comment ng number 6 sa baba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming mga video. Ang suporta mo ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo. Number 7. Magsalita ng kaunti pero may bigat. May kapangyarihan sa taong bihira magsalita, ngunit puno ng kahulugan ang bawat kataga. Kapag pakiramdam mo ay hindi ka na pinapahalagahan, natural na gusto mong magpaliwanag, kumbinsihin, o ipaglaban ang iyong halaga. Pero madalas ang pinakamalakas mong magagawa ay hayaang ang iyong mga aksyon at ang iyong katahimikan ang magsalita para sa iyo. Kapag sinadya at pinili mo ang bawat salita, mas binibigyang pansin ito ng mga tao. Napapansin nila ang iyong sinasabi at higit sa lahat, nararamdaman nila ang mga bagay na hindi mo binibigkas. Si Hana, 76 na anyos, dati ang tagapag-ayos ng problema sa pamilya. Kapag may tensyon o nagkakagulo, siya ang nagpapadala ng mahahabang mensahe para ayusin ang lahat. Pero nakakapagod pala ito. Isang araw, tumigil siya sa pagpapaliwanag at simpleng sinabi, "Para sa akin, hindi tama yon." At doon na natapos. Walang sermon, walang pagpilit, at nakakagulat, iyon pa ang pinakamalakas na mensaheng naiparating niya. Bakit? Dahil tunay ito. Galing ito sa taong hindi na kailangang magpaliwanag pa para pakinggan. Ang pagiging tahimik ay hindi pagiging closed off. Ito ay pagpapatatag ng sarili. Hindi mo kailangang idepensa ang desisyon mo sa mga taong patuloy na nagdududa sa iyong halaga. Hindi mo responsibilidad punan ang katahimikan para lang maging komportable ang iba. Sa halip, panatilihing kalmado ang tono mo. Maging simple ang mga salita mo. At hayaang ang iyong presensya mismo ang magpahayag na alam mo ang iyong halaga, sila man ay makakita nito o hindi. Hindi nito agad-agad mababago ang trato ng lahat sa iyo. Pero nababago nito ang enerhiyang dala mo sa bawat kwarto. Naalala ng iba na hindi ka desperado para pansinin kasi nakikita mo na ang sarili mo.
At madalas ang tahimik na kumpiyansang ito ang nag-aakay sa iba para muling makita ang tunay mong halaga. Sa pagtatapos ng video na ito, sandali nating balikan ang pitong simpleng paraan na tinalakay natin. Alin ang tumatak sa'yo? Alin ang handa mo nang simulan sa iyong buhay? Baka ang kapangyarihan ng tahimik na presensya, o ang pag-iingat sa iyong oras, o ang paggawa ng isang bagay araw-araw para maalala ang iyong sariling halaga. Anuman ito, tandaan mo, hindi nawawala ang iyong halaga. Maaaring napapansin lang, maaaring nakakalimutan, pero nandyan pa rin ito. Minsan, isang maliit na pagbabago lang ang kailangan. Isang pause, isang hindi, isang bagong routine para magising ang iba at maalala kung sino ka talaga. At higit sa lahat, para maalala mo rin ito. Hindi man natin kontrolado ang ibang tao, kontrolado natin kung paano natin haharapin ang mga sitwasyon. At ang pinakamaganda, hindi pa huli ang lahat para simulan ang pagbabago. Isang maliit na hakbang lang, pwede na mabago ang lahat. Tandaan, ang iyong halaga ay hindi nawawala. Minsan, kailangan lang natin itong ipaalala sa iba at sa ating sarili. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.